Vios Superman issue overheat. So ito.
Ano yung sabi ni partner mo?
Auxiliary fan hindi gumagana. Ngayon, aircon mo nga, Kat. Aircon mo. Try mo on ang aircon. Issue na ito, overheat. So, auxiliary fan may problema. Oh, check mo na rin tong ano. Ayan. So, nag-aircon siya. Hindi gumikot yung auxiliary fan. Ganyan mag-check niyan. Para ma-check nyo, galawin nyo na konti. Pero ingat lang kayo. Ingat lang kayo. Ayan, oh. Umikot.
Ah, kailangan mo muna siyang i- ano, baga ay unahan.
Oh, ayan, oh. Umikot na, oh. Oo. So, ayan. So, palitan na lang ng auxiliary fan yan. Mabagal na, oh. Kailangan nyo mabilis. Ayan, kagaya niyan. Ayan, ganyan.
Okay na?
So, auxiliary fan to. Papalitan ng auxiliary fan. Superman. Gen three. two N C F E. Makina. Lalabas siya sa dashboard nyo, no? So, ano, lalabas dito yung tubig. Hindi, kailan nyo ba papagawa? Kung sakali. Ngayon? Oo. Auxiliary fan blower. Ayan. So, matagal din na trabaho to kasi babaklas tayo nitong mga ito eh. So, baklas para matanggal yung ano, yung dito sa radiator. Ayan. Ito, tinapapanan nila ng ano to, ng tap water, pero dapat distilled. So, yun. Yun yung nag-i-issue niya. Ayan, oh. Hindi siya umiikot. Umiikot yung aux fan. Try ulit natin isa. Pagka ganyan, kahit nakaparada kayo, pwede kayo ma-overheat. Kasi kailangan yan, pag na-reach nyo yung temperature, iikot yung auxiliary fan. Automatic. Hindi lang kapag ka naka-aircon. No? Siya aandar. Kunyari, na-reach na yung, yung kanyang desired na temperature, saka lang siya ulit aandar. Mabilis, tapos papara na ulit siya. Natin. Sa una, malamig, oh. Pero pahilaw ng pahilaw. Tapos mararamdaman nyo yung sasakyan. Mahina. Ayun, oh. Hindi umiikot. Yan. So, ganun lang mag-troubleshoot kung sira. Pero check nyo muna rin yung fuses. Oh, ayan. Ikot, ikutin ko. Ikutin ko. Ayan, ayaw na niya. Oh. So, aux fan talaga. Minsan okay, minsan ayaw. Hmm. Ayan. Oo. Yun.
Ayan, oh, umiikot siya, oh. Pero pagka yan, ano, minsan titigil na lang siya. So, kung marirepair yan, carbon brush. Kung sakali, palitan na lang para mas maganda. Hassle free, para bago. Alright.